Dati ako seaman.
Na, ah, dati kayong seaman?
twenty-six years ako seaman.
Oo.
At ang sama ng loob ko dito sa mga kumpanyang sinakyan ko, alam na pala nila na may ganito ko.
Na may diferensya na.
Oo, hindi man, hindi man nila sinabi sa akin na kunin mo na lang yung benefits mo.
Oo. Tapos, ano nangyari doon sa pagsisiman nyo?
Ah, nung nagka-COVID, matagal akong hindi nakasakay.
Oo.
Tinitirahan ko sa Maynila, sa condo. Sa Donada, kay Elizalde.
Oo.
Yung D C R X, yung D C R X ang nag, nag-ano niya, nagmamanage ng condominium na yan eh.
Oo, sa may Roxas Boulevard. Mm-hmm.
Hindi ako makabayad yung ilang buwan. Natural, paalisin ako. Samantalang kung before noon, sinabi nila sa akin, i-file mo na yung disability mo.
Mm-hmm.
Nangyari, siyempre ako hindi ko aaminin eh, di ba?
Oo, oo.
Sino ba naman ang aamin ng gano'n?
Oo, kasi seaman nga kayo eh.
Oo.
Mawawalan kayo trabaho.
Wala na akong trabaho, pero sana inano na nila.
Oo. Ah, dapat in-advise na kayo na yung disability nyo ay may pagbabago.
In-advise na ako. Oo. Kasi malaki-laki din yun, nasa mga sixty thousand dollars din yun.
Mao, malaki pera yun sa atin.
Oo, malaking pera yun. So, ang ano ko, ngayon,
Oo, milyon na. Pero nakuha nyo naman ho yung lump sum nyo.
wala akong nakakuha sa S S S, wala pa, ilalakad ko pa.
Ay, lalakad nyo pa.
Hindi man nila ako in-assist.
Ilang taon na ho ba kayo ngayon?
Ah, ano na ako, fifty-nine na ako eh.
Magsi-senior na. Oo. Nakausap ba natin ng maayos? Kuya, anong ginagawa mo?
Ha?
Ano?
Bebenta ako ng ano, ng kalakal.
Kalakal? Ah, saan galing yan?
Ha?
Saan galing yung kalakal nyo?
Dito sa Koreano.
Koreano?
Yung grocery ng Koreano.
Ah, taga saan ba kayo?
Ako, ako, ako kumukuha ng ano dyan eh.
Taga saan ho ba kayo?
Sa lote.
Ha?
Sa lote.
Sa Lote? Doon ho kayo nakatira? Malayo ho bahay nyo dito?
Malayo.
Nilalakad nyo lang? Ah, wala kayong pamilya?
Pero may pamilya.
Ilan ho anak nyo?
Nandiyan kasama ko.
Saan ho?
Sa bahay.
Ano ang trabaho ng misis niyo?
Ang misis ko ng trabaho, may sakit, diabetic.
Ah, nangalakal kayo.
Ito, trabaho ko.
Kumain na kayo?
Oo, kumain na.
Ah,
Saka, ano ho, ah, nagpipilit daw akong bumawi.
para sa?
Kasi dati lakad lang ako ng lakad dito, nagkaroon ako ng kapansanan sa pag-iisip.
Ah, ganon?
Uh, ito mga tindahan dito, yan sila, tinutulungan ko na, binibigyan akong pagkain.
Oo.
Ngayon, nung siguro medyo nagiging, nagiging mabigat na rin sa kanila, Sila Vilma, sabi sa akin, Vilma Eatery, sabi sa akin, ba't di ka mangalakal?
Oo.
Kaya ako nagsimula mangalakal.
Ay, ibig niyo sabihin, bago lang kayo nagaganito.
Wala pa, mga six months pa lang.
Six months.
Pero three years ako, lakad ako ng lakad.
Ah, bakit to? Ano nangyari sa inyo? Ba't kayo lakad ng lakad? Nagka-depress nyo?
Paranoid, paranoid, depression, paranoid schizophrenia.
Depress? Oo. Oo.
Meron kaming,
Buti, buti umokay yung pakiramdam nyo uli.
ah, pinipilit ko kasi nakikita ko dito, marami ring, oh, marami ring, marami ring tao dito na ganito, sir.
Baba nyo muna yan, kuya. Usap muna tayo saglit. Ah, ano? Oo.
Katulad ko.
Na nagaganyan.
Di ba? Hindi. Namamalimos lang. Ako kasi, ah, ano ko, kung makakalusot ako dito, makakaangat ako, mabibigyan ko din sila ng pag-asa eh. Pwede nila akong gayahin, gano'n.
Ah, kumbaga, ini-engkanyo, ini, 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 iniengganyo nyo sila na, ah, dati kayong seaman?
Oo, magiging model ako. Ako eh, dati ako seaman. twenty-six years ako seaman.
Oo.
At ang sama ng loob ko dito sa mga kumpanyang sinakyan ko, alam na pala nila na may ganito ko.
Na may depresya na.
Oo, hindi man, hindi man nila sinabi sa akin na kunin mo na lang yung benefits mo.
Oo. Tapos, ano nangyari doon sa pagsisiman nyo?
Ah, nung nagka-COVID, matagal akong hindi nakasakay.
Oo.
Tinitirahan ko sa Maynila, sa condo. Sa Donada, kay Elizalde.
Oo.
Yung D C R H, yung D C R H ang nag, nag-ano niya, nagmamanage niya condominium na yan eh.
Oo, sa may Roxas Boulevard. Mm-hmm.
Hindi ako makabayad yung ilang buwan. Natural, paalisin ako. Samantalang kung before noon, sinabi nila sa akin, i-file mo na yung disability mo.
Mm-hmm.
Nangyari, siyempre ako hindi ko aaminin eh, di ba? Sino ba naman ang aamin ng gano'n?
Oo, oo. Oo, kasi seaman nga kayo eh.
Oo.
Mawawalan kayo trabaho.
Wala na akong trabaho, pero sana inano na nila.
Oo. Ah, dapat in-advise na kayo na yung disability nyo ay may pagbabago.
In-advise na ako. Oo. Kasi malaki-laki din yun, nasa mga sixty thousand dollars din yun.
Mao, malaki pera yun sa atin.
Oo, malaking pera yun. So, ang ano ko, ngayon,
Oo, milyon na. Pero nakuha nyo naman ho yung lump sum nyo.
wala akong nakakuha sa S S S, wala pa, ilalakad ko pa.
Ay, lalakad nyo pa.
Hindi man nila ako in-assist.
Ilang taon na ho ba kayo ngayon?
Ah, ano na ako, fifty-nine na ako eh.
Magsi-senior na. Oo.
Diyan, diyan ako naghirap. Yung mga pautang, ganyan, diyan ako naghirap.
Ah, lumubog kayo sa utang.
Lumubog ako ng dahil sa utang.
Oo. Kasi sabi nyo nga, matagal kayo nagsiman, ano?
twenty-six years. Kada magbabakasyon ako, hahabulin ko yung utang ko.
twenty-six years. Ma-, ma- malaki-laki din ang naipundar nyo noon.
Oo. Ngayon, nung siguro mga twenty ten, tama, twenty ten, wala na, hindi ko na mahabol.
Oh. Hmm.
Ay, pinaiwan ko na, iwanan nyo na
Kailan ho ba kayo nag-start na magkaroon ng depression? Anong year yan? Pandemic?
lumala nung pandemic.
O kasi wala tayong makain, ano?
Hindi, tsaka hindi ako makasakay sa barko.
Oo, kasi nga pinauwi na kayo eh.
Hindi, tsaka ano, ano na, yung na bakasyon ako noon.
O bakasyon lang kayo ng time na yon. Ah, oo.
Nag-apply ako sa isang kumpanya, nasaran ako ngayon nung ano, nung quarantine.
Oo, kasi nag-lockdown nga tayo.
Tapos ang upa ko dyan sa Manila, fifteen mil isang buwan sa kondo.
Sa kondo. Mahal.
Yung pamilya ko, sa M O A kumakain.
Wow.
Ganon, ganon ako ka, ganon ako kagastos nung araw.
Mayaman pala kayo dati, no kuya? Mayaman pala kayo dati.
Oo. Ang anak ko, na
Hindi nyo akalain yung dati nyong buhay, eh, bakit magiging ganito?
magiging ganito.
Hindi nyo ba naisip na ba't nagkaganito?
Oo. Pero lumalabas noon, kasalanan ko din kasi hindi, wala namang ban sa akin, makakabalik ako.
No.
Parang natatakot akong bumalik ko, parang may nagbubulong sa akin na may sakit ako, na may COVID ako.
Oo.
Pero lahat ng exam ko, pasado.
Eh bakit to kayo nagkakagano na pag Anong naging dahilan? Ba't nagkakagano ng pag-iisip nyo?
Nata- natatakot din ako. Ganun. Hindi natatakutan ako. Tapos,
Anong kinakatakutan nyo?
tapos nung napunta ako ng ano, napunta ako ng, nag, nagpatingin na ako sa mental eh.
Oh, nagpa-mental health kayo?
Oo.
Oo.
Tinignan ko yung mga recommended na, na, na medicine, puro mga narcotic.
Record nyo? Oo. Mm-hmm. Ah, nagda-drugs kayo?
Hindi. Yung ano, yung reseta. Nung nagpatingin ako sa mental, ito sa training.
Ah. O sa mental health. Oo. Oo, sa trese.
Ngayon, hindi ko tinake yan.
Ah, hindi nyo tinake?
Tinakasan ko yung
Bakit nyo hindi ginawa?
Natatakot ako dito, baka mano ko niyan dahil umiinom ako ng narcotic, mga narcotic drugs yan eh.
Oo, yung mga ano,
Oo, eh panahon pa ni ano na yun.
Duterte, oo. Baka kayo ay matukhang, ganon.
Oo eh.
Yun ang kinatatakutan nyo.
Yung natatakutan ko.
Kaya iniwasan nyo yung pagtitake na...
Pero hindi ko na-realize, sa lahat pala ng titira ng drugs, legal ako.
Oh, kasi nga may sakit kayo eh.
Kasi may, may reseta ako eh.
Oo.
So, mali ko yun.
Oo.
Eh,
Pero, bakit umokay yung pakiramdam nyo?
hindi, ang,
Hindi naman kayo sabi nyo, hindi kayo nag-take ng drugs, pero umokay yung pag-iisip nyo.
ang ano ko,
Ngayon, kausap ko kayo, maayos naman kayo nakakasagot.
parang ano ko eh. Kasi itong paglalakad, habit ko to,
Ah, parang yung stress nyo nawala sa paglalakad.
mga, mga problema ko, minsan dito ko nakikita solusyon.
Ah.
Ngayon, isa, isang araw, yung sinabihan ako, sabi ko, ba't hindi ko batiin lahat ng nakakasalubong?
Hmm. Oo nga, para makipag kapwa kayo.
Yun, medyo nags, nagsimula na akong bumuti.
Simula nang gumanda. Yung
Anong nanimula kayong bumati sa mga tao? Doon na parang naging positive na yung pag-iisip nyo lagi.
binati ko yung mga tao. Pero actually dito, napakababait mga tao dito. Nagbibigay yan. Hindi ako pagkain yan, yung titinda ng buko juice. Hindi ako yan, bibigyan ako niyan, libre.
Ah, ito, ito, oo. Oo, libre. Oo.
Kaya lang, ang ano sa akin ngayon, kailangan gumawa ako mabuti. Huwag akong gumawa ng masama.
Oo, ma. Tama yun. Tama ho yung ano.
Kasi lalo kong aalalahanin eh.
Oo, tama.
Kamukha niyan, namumulot ako ng mga alambre, mga bakal din sa construction.
Oo.
Siyempre, isip na yun, nagnanakaw ka, ganun, yun ang ano yan. So, ngayon, i-maintain ko ngayon karton lang. Saka, nananalangin ako na magkaroon ako ng mga gamit sa electrical. Kasi electrician ako eh.
Ah, electrician kayo.
Oo.
Kaya mga katropa, no?
Meron isang yung Hernandez Construction dito, meron silang isang torno na in-import nila pero hindi nila alam gamitin.
Hmm.
Group yan.
Kaya mga katropa, no? Ito si Kuya ay dating uh, seaman. Ah, mga katropa, siya ay twenty-six years na nag-seaman. Ngayon, ah, ang trabaho pala niya ay siya ay dating, ano kayo kaya? Ah, yun. Electrician po siya. Ayan, ah, ngayon, at mga katropa, ah, nananawagan po kami sa mga may mabubuting kalooban dyan, lalo na po yung sa mga kapwa naming electrician na baka pwede natin bigyan ng gamit si Kuya kasi gusto niya ay mabigyan ng mga gamit pang gamit pang electrician para daw siya ay makapagsimula muli. Ano ba pangalan niya kaya?
Erwin Buada.
Erwin, yan si Kuya Erwin Wada, kasi siya, ang sabi niya sa akin ay nagkaroon siya ng depression na three years siyang nagpagala-gala dito sa may ano, silang Batagaytay, ganyan.
Ano to eh? Uh, bypass road to. Um, Emilio Aguinaldo Highway.
Oo. Oo. Eh, saan ang bahay niyo rito?
Sa lote ako nakatira.
Dapat dito pa yun. Sa dulo.
Sa ah, Estrella Hospital, tapos kakaliwa ka.
Mm, bali, pagka-benta nyo dyan sa junk shop, uuwi na kayo.
Ah, may, may mga kukunin pa ako.
Ah, babalik pa kayo.
Ah,
Eh, bakit hindi nyo kinuha na lang yung isang bigla?
hindi, hindi ko kayang buhatin eh. <laughs> Wala akong nasira yung karitong ginagamit ko.
Ah, oo. Bigas. Dali iuwi nyo sa bahay nyo.
Ah, sige.
Oo, bibili tayo ng bigas. Teka. Ah, opo. May bigas kayo? Ha? Hindi, yung, oh, uwi muna kayo, dali nyo yung bigas.
Dali ko muna yung
Oo. Para mamaya nga po, pag di na mainit, saka kayo mga lakal uli.
balik ako.
Marami pa akong kukunin. Yung mga tao dun, tinatabi nila yung ano eh, mga kalakal eh.
Binibigay sa inyo.
Yung arkitekto, si Hernandez, taga dyan din.
Hmm.
Eh, siyempre, gusto ko, magpa-impress ako sa kanya, kung magawa ko yung torno, baka makuha ko yung ibang maintenance niya, ibang equipment niya.
Ah.
Ma makontrata ko o ma niya ako. Yun lang naman yun.
Eh dapat sa inyo kasi kuya, para ma ma-impress sa inyo si manager, kailangan magpaano ka?
Oo.
Magpa-makeover.
Oo.
Gusto nyo pagupitan ko kayo?
Sarado yung ano.
Ay, ito, ay, bar bar barbershop. Walang ibang barbershop dito?
Doon na sa amin. Ako, ako na lang bahala doon sa gusto niyo.
Saan? Eh gusto ko kailangan para pagkita yung gwapo na uli para pagka kayo eh naghanap ng trabaho ay okay na.
Wala. Wala. Wala.
Presentable.
Pero doon sa amin, marami. Kaya lang malayo pa, doon pa eh.
Oo. Okay lang oh. Ihatid ko kayo doon. May makita tayo diyang barbershop. Pagupitan kita. Oo.
Teka, ibebenta ko muna to para
Asan ho ba diyang shop? O sige, balikan nyo ako dito. O yan, bibenta muna ni Kuya Erwin yung kanyang kalakal ng mga katropa. At pabalik siya rito sa akin para kunin yung bigas na binili. Ayan. At binili po natin sila ng bigas si Kuya Erwin mga katropa, no? Kasi uh, minsan daw ay kinakapos sila sa pagkain. Uh, yun nga po, uh, kagaya niya pong nagkaroon ng depression na tatlong taon na nagpalakad, nagpalakad-lakad at nagpaikot-ikot dito sa ano, sa dito sa sa Silang, Silang Tagaytay. Buti na lang at uh, bumalik yung kanyang ano, yung pang yung yung pa kanyang pag-iisip, no, yung ano, at uh, nanumbalik yung kanya at nakakausap siya ngayon ng maayos. Ayun nga po, at uh, siya ay nagbenta ng kalakal niya at pinabalik ko siya dito para dalahin yung bigas at mapagupitan ko rin siya. Kasi gusto raw niya makapag-apply muli ng trabaho at meron daw siyang kakilala rito na gusto na raw na makapagtrabaho. Kaya sabi ko, kuya, para ma-impress yung ating applyan, eh, kailangan maging presentable, magpagupit siya. Ayusin yung kanyang sarili. Uh, atin po siyang pagugupitan mga katropa, no?